Walong trip fishing expedition na talagang zero ako.
そうだね。
どうやったね。
お。
Bye bye.
お疲れた。
Ma-fish on ko na ba? Ako si Erwin, isang OFW dito sa Japan. Para labanan ang homesickness at stress, natagpuan ko ang mundo ng lure fishing. Ngayon, may isa akong malaking misyon. Ang mahuli ang mailap na monster mamaw na Wrangler Seabass. Gamit lamang ang fishing lures. Makuha ko na kaya? Mahuhuli ko na ba? Tara, simulan natin ang pag-hunting.
So, good evening guys, nandito ako ngayon sa Yaguchi Passmark sa left side. So kanina pa ako nagpi-fishing actually dito, no. So ang purpose ng pagpunta ko ngayon dito ay para i-test yung churi kung itong Yaguchi Passmark ay maganda sa outgoing na tide, kung may isda ba sa outgoing na tide. So ngayon ay low tide, minus 68 centimeters yung ano niya. So ang pinaka low tide ay minus 70. So kaya nandito ako sa baba ngayon. Wala guys, kaya change tayo ng lure. This time ibaba natin sa mid-surface, sa middle naman tayo. So again, tatargetin lang natin yung malapit na structure sa atin. Kasi yung current dito, reverse. Gawin natin guys, systematic tayo na, no? Systematic tayo na kasi warm ito. So, hindi naman mapapansin na malayo. So, systematic tayo ng casting. Yung kada kahoy sundan natin. Bawat kahoy.
Oh I, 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 oh I.
Ito lang nasabit. Ano kaya yun? Fish on guys.
Ah! Yatta! Ito tayo! Kurodai. うわ、よかった。
お、ナイス黒鯛。おお、お、でかいね。あ、すごいね。
お、すごい。あ、これ年なしだ。
50いったかな。
あた、
すげえ、でかいね。すごい。何で釣りました？
ダイソー。
ダイソー。
そう。
あれ、ダイソーのワーム？
うん、ダイソーのも。
これダイソーのワームだもんね。
本当？すごいね、ダイソー。何でも釣れる。
ね。お、すげえ。あ、でけえでけえ。あ、成長してるね。
ああ、でかいかね。
あ、大人だ。
じゃあ私明日行きますから。
あ、そうだな。
あ、50 ある？
いや、45かな。
ちょっとないか。
あ、俺。
そうよね。ジョイントね。お、
ああ、元気元気。
すげえ。バイバイ。
俺帰りたくないって。
あ、ここで。もう疲れた。
うん。
おー。ああ、すげえ。
こらこらこらこらこらこらこら。
あたたたたたたた。
見向きもしねえじゃねえかよ。
So, balik tayo dito sa ating hit lure, guys. Ito yung Daiso. So, ang dami ko sinubukan. Iba't ibang klase ng lure. Dito lang pala ako makakahuli sa mumurahin sa Daiso. Tapos, tinatarget ko yung malalayo. Tapos, nandiyan lang pala sa harap. Oh. Mga 5 meters away lang sa atin. So, i-try natin kung baka meron pa. Nung isang araw, nung isang gabi, ay nakahuli ako ng maliit na sea bass sa incoming na tide, yung kasisimula pa lang. So, tinatawag natin na 1/3 doon sa ating kategory. So, kasisimula pa lang ng tubig, kaakyat niya lang, 1/3. So, kagabi sabi ko, itry ko uli kung baka tama uli. Palabas pa lang yung tubig. So, outgoing naman siya. Outgoing tide, 1/3 din. So, malapit na mag low tide. So, pagbaba ko dito, nandito yung kaibigan ko. Pagdating ko, nakahuli siya ng kurodai. Tapos, nakahuli ulit siya ng kurodai pa. Dalawa na. Ako wala. Eh kaso, mga alas 12 ng madaling araw, alas 12, talagang slack yung tubig. Talagang hindi na gumagalaw yung tubig. So, instead na matesting ko yung theory ko na merong isda sa 1/3 ng incoming tide dito sa Passmark, hindi ko na-test. Pero ang good news ay bumalik na yung kurodai kasi dalawa yung nakuha niyang kurodai. Ngayon, pumunta ko dito kanina para i-test kung may isda dito sa Passmark, Yaguchi Passmark, sa outgoing tide na 1/3, yung malapit na mag low tide, at saka yung paakyat sa high tide naman. So mula sa baba-baba na pa low tide, then paakyat. So 1/3 dito pababa sa low tide, then 1/3 paakyat sa low tide. So yun yung theory ko. At yun nga, sinuwerte tayo, nakakuha tayo sa ng isang kurodai sa outgoing tide. Malapit na mag low tide guys. Doon tayo nakakuha. At dito lang siya oh. Ang lapit lang. Kaya ayan, at least na-prove natin yung skills natin. So isang tip, no, na maaring makatulong sa inyo, at ito yung ginagawa ko ngayon is nitong ilang mga araw, no. So actually 8 gabi, 8 trip fishing expedition na talagang zero ako. Tapos bago ako makakuha ng isang maliit na sea bass. Tapos kagabi zero uli ako. Pero at least ngayon nakakuha tayo. So ang ginagawa ko guys, ang ginagawa ko ng mga panahon na zero na yun is nagte-testing ako ng theory. So yun nga, kung dito sa lugar nito, anong oras maganda mag-fishing. So tinitesting ko. So doon sa Anyoji right side, ang ginawa ko ay gumising ako ng maaga. Sinubukan ko kung may isda ba sa structure sa sunrise. So wala. Then binalikan ko ng Sabado, ng hapon naman, sunset naman. So may strike pero walang kuha. Tapos binalikan ko uli nung linggo naman. Sa low tide naman sa gabi. Wala. Tapos dumiretso ako dito. Binalik dito ako galing, bumalik ako dito. Yun, nakahuli ako ng maliit na sea bass. So yung ginagawa ko guys, at ito maaaring pwede niyo sundan. So sa time na wala akong huli, ay nagte-testing ako gumagawa ako ng theory para magkaroon ng tinatawag natin na pattern recognition. Isa kasi sa mga natutunan ko, ito yung ating tip. Isa sa mga natutunan ko, para ma-improve mo yung level ng pagiging angler ay mag-create tayo ng theory. Para pagpunta natin sa fishing site, meron tayong theory na ipoprove, and then i-try natin kung totoo ba or hindi, para magkaroon tayo ng pattern na next time, alam natin yung ginagawa natin. So yung sa akin is, tinetest ko dito ngayon is yung pagbaba ng tubig sa low tide 1/3 at saka paakyat sa 1/3 ay may isda. At tama yung theory ko. So ngayon, meron na akong potential na site na pag low tide, dito ako. So ngayon, ang next na i-develop ko ay pag high tide naman, saan ako pupunta. So actually pag high tide at saka sa middle tide, sa dyan, sa bridge. Dahil sikat yung bridge, mahirap pumasok. So kailangan ko maghanap ng isa pang potential, no? So ang theory naman doon kasi is pag high tide, no, papasok dito yung mga sea bass. So saan sila magtatambay. So yun yung next na gagawin ko. And try muna natin mag-fishing guys. So another tip, paano ko nakuha yung kurodai na yon? Dahil kanina pa ako dito actually. So ang ginawa ko guys ay Bawat structure, inisa-isa ko. Yung bawat kahoy. So yung guide ko ay kahoy, no? Kasi madilim, di ba? Hindi natin nakikita. So bawat kahoy, inisa-isa ko dito sa unang kahoy, pangalawang kahoy, yung tulay, yung foundation ng tulay, isa, tapos sa gitna, sa may ilaw, sa kahoy, sa may ilaw, inisa-isa ko talaga. Hindi lang talaga funny shape, kundi parang ano siya, parang 2 meters, ganun, ganun, ganun. Kasi kanina pa ako dito talagang wala. So ginawa ko, nag-low rotation ako, nag-target ako sa itaas, sa middle, at sa ibaba. Wala, nawala pa yung ano ko, yung branded na vibration ko dito. So ginawa ko, inisa-isa ko yung pan cast. So talagang ano, inisa-isa ko yung lugar. At dito nagtatapos ang ating fishing adventure ngayong gabi. Ito si Erwin sa Fishing Sigbin. Para masundan mo yung ating mga next episode, please subscribe sa ating YouTube channel. Of course, kung gusto mo matutunan ang iba't iba pang mga tips paano makahuli ng isda, especially sa gabi, panoorin mo ang video na ito. At of course, huwag mo kalimutan na mag-subscribe. I-click lang ito. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo dito sa ating fishing adventure na mahuli natin yung mailap na Wrangler Sea Bass. Hanggang sa muli. Fish on. Fish on.